Sunday bebe time, natapos ang mahaba-habang work, ngayon naman ay kailangan mag-relax. Dahil Sunday ngayon, malaya na naman ang KimPau. Ganyan naman kapag nasa isang relasyon, hindi pwedeng walang bebe time. Ilan nga sa mga libangan din nila ang pag-shopping at magpa-refresh ng skin. Siyempre, kailangan na kailangan dahil na rin sa nature ng work nila. Samantala, pag-usapan naman natin ang mga pinagkabalahan ng KimPau noong mga nakaraang araw. Si Kim Chiu ay tumungo sa Taiwan upang dumalo sa Creative Asia Award. Ang daming napahanga ng aktres. Advantage mga ganitong ganap, nakikilala siya at nalalagdagan ang mga humahanga. Ang daming Taiwanese ang nabighani sa kanyang kagandahan. Pa-picture dito, pa-picture roon. Sobrang daming fans. Habang si Paulo Avelino naman ay tumungo sa Davao kahapon. Dinumog at hindi naman nakapagpigil ang mga tagahanga. Dinagsa ang event naman ng social media. Napakaraming dumalo. Iba ang KimPau, ang daming ganap. Ayon nga sa mga komento, wow, after ng mga solo ganap, start na ang movie nila. Excited na ang unang pagtatambal nila in cinema. Magkakalat ang mga supporters niyan. Ang daming nakaabang, nag-iipon na sila upang makapanood mismo sa sinehan. Ganyan kasolid ang KimPau fans. Handang sumuporta hanggang dulo.